Ayan, magandang tanghali mga idol. Hindi na ako nakapag-intro dun sa dun sa isla namin dahil sa ayan, medyo malakas hibas. Hindi na kami nakasakay ng bangka ni Idol Bandong dahil sa hibas nga. Eto, baruto na lang sa sasakyan namin. Bali siya lang yung mga kasama natin kasi si Idol Brandon dun sumama naglaot ng lambat. Ayan yung pain natin, gipo-gipo. Hmm, kumakapit pa. Grabe yung kumapit. Ayan, ang dami ng gipo-gipo yung nahuli namin na pamain. Yan, parang kinakainan si Idol Bandong. Huli! Huli dong!
Huli!
<laughs> Huli na, huli, huli!
Oo.
Ah, huli.
Kwarta.
Ha? Kwarta? <laughs> Hindi pa nga nasampa, kwarta na. <laughs> Woo! Oh. Ano? Ano isda? Ano isda? Ha? Ayun, grouper! Woohoo! Grouper! Ay, sa saglit lang. Buksan na natin yung karim. Ayun. Ayan. Grouper. Ayun. Pain na naman si Idol Bandong. Ito yung pain dong. Gipo-gipo na pamain. Yan, buhay na buhay. Yan, kumapit na.
Dong, tanggalin mo muna yung sombrero mo dong.
Mm, ayun ta, kasi kaya angin.
Mahangin.
Huli na naman.
Dali. <laughs> Uh, dali na naman daw. Oh. Yun, grabe, Idol Bandong. Dali na naman daw.
Sabi.
Ha? Ha? Ay. Yun. Dalawa na. Kwarta daw.
Kwarta.
Dalawa na. Yun yung pain. Hmm. Pain. Nakabitaw pa. <laughs>
Mm.
Dali! Dali dong!
Tadi.
Yan, medyo malaki-laki mga idol. Nahihirapan si Idol Bandong. Kaya, kaya! Huwag mong pilitin dong. Terus-terusan mo lang pagka lumalaban. Laki? Step na ito. Ano isa dong? Dahan-dahan lang, dahan-dahan. Baka maputol. Ayun, nagba-brown na. Parang malaki dong, malaki. <laughs> Oh, grouper.
Oh, ang laki.
<laughs> Oh, laki. Grabe. Aper dong. <laughs> Kwarta dong.
Ito.
Kwarta. Eh, kumain. Buhay na buhay na kumain. Huli.
Uli.
Yan. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Baka maputol. Dahan-dahan lang. Kaya. Malaki. Parang malaki mga idol. Nahihirapan si Idol Bandong. Lumalaban.
Agan lang lagi, agan. Agan, sasat. Ayun. Ayan, nagbabrown na. Woohoo! Agay!
Maming.
Ha? Mami! Paano yan? Bitawan na naman natin. Ha? Nakaraan kasi nakahuli din kami. Pero mas malaki yun yung una natin nahuli, no? Ayan. Ito, kailangan nating bitawan kasi mahigpit na ipinagbabawal to. Yan. Idol, uh, kailangan natin bitawan to. Ano, bitawan na natin? Bye-bye! Ayan, bye. Idol. Dong, bandong, bandong. Pain na naman si Idol Bandong. May pain pa yung isa? No? May pain pa yung isa? Parang dumikit yung kwan. Hindi siya dumikit. Yun, dumikit nga. <laughs> Kaya hindi na umaarya kasi dumikit na yung pamain. Sana. Kaya na hindi na pumapailalim kasi yung kipo-kipo, dumikit na. Nawakan mo na? Ano? Ayun. <laughs> Ayun, nag-arya na. <laughs> Ayan, nakatatlo pa lang tayo.
Mm. Tas.
Ha?
Tas.
Bola na?
Kakana? Gana-ganan pa talaga ni Bandong ah. Mm. Ah!
Ali.
Dali! Dali daw!
Mm-mm.
Mm. Ito. Turos-turos. Oh. Kaya. Kaya dong. Alalay lang, alalay. Yung regisin, maputol. <laughs> Bolbol na. <laughs> Bolbol.
Mm-mm.
Luloy lang, luloy. Dandahan lang. Ah, woo! Yan. Grabe. Buenas talaga si Idol Bandong. Turos lang pag maglaban. Laban. Ang isa. Ha? Hindi marahil. Ang isa. Isda. Isda. Ah, laki ka!
Grouper.
Ah, ah, oh. Angat mo, dong! Mapuliw ah. Laki, grouper. Laki. Kwarta dong.
Karsta.
Muntik pang nakabitaw oh. Muntik nang nakabitaw.
Adi, adi.
Oh, ay, pinasok mo. Ayun. Laki! Woohoo! Grabe, laki. Hmm, laki.
Adi. Ampun.
Ito, ito pa eh.
Tingnan din, no? Yung dikit niya. Yan, grabe kung dumikit yung pamain ni Idol Bandong. Kwarta dong!
Kwarta.
<laughs> Yan, naka-apat na. Grabe yung laki. Yung panghuling-huli ni Idol Bandong. Yan oh. Woo! Laki. Yan, ang dami pa naming pamain. Dong, mag-gloves ka kaya, Dong?
Yan, may ondulas.
Madulas? Uh, ayaw mag-gloves? Huli. Hmm. Ah! Woohoo! Huli na naman mga idol! Woo! Huli! Dong!
Mm.
Dale! Grabe ngiti ni Idol Bandong, oh. Dong! Ah, kwarta! Yung isa, Dong. Yung isa. Yung isa. Ha? Daro? Ayun, dalawa! <laughs> Dalawa. Ayun, dalawa. Hindi naubos yung pamain, Dong, ah.
Hmm, kalan. Saka isang anong ano na?
Hmm.
Suno. Ang suno. Yan. Ayan dong. Ayun. Dumul-dumul ng dalawang isda. Ayun. Oh, eh. Ah. Ang batak. <laughs> Ang baras. Ha? Bun.
Good.
Ah. Grabe. Idol. <laughs> Oh, Idol Bandong, grabe ka. Grabe. Nainan ka agad. Bun. Ha?
Lumalaban. Ah! Lumalaban. Alalay lang dun. Turos-turos lang pag uh, lumaban. Yan na. Yan na. Yan na. Yan na. Ah! <laughs> Laki! Ah!
Di.
Laki dong! Grabe, laki dong! <laughs> Ah!
Yeah.
Woo! Tara dong! <laughs> Yan mga idol, grabe ng ulan dun, no? Grabe, nagsiksika na. <laughs> Nagsiksika na sa aquarium. <laughs> Grabe, ang dami. Grabe, ang laki. Yan, pain na lang si Idol Bandong. Ayun, may pain tayong isa. Ano dong, uwi na tayo dong? Ha? Lakas na yung ano. Ayun. May ulan na dun sa unahan. Laki na yung alon. Ayan yung grabe yung ulan, no. Ano, uwi na tayo dong? Ha? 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 Uwi na tayo? Ayan, nagsiksika na rin yung lagyan namin, no? Nagsiksika na. Halos mapuno na. <laughs> Mapuno. Grabe, malaki. Ah. Grabe, malaki. Kwarta dong.
Ta.
Ha?
Ta.
Kwarta. Ayan, dami pa namin pain. Ay, iulam na lang na ito natin. Dong, iulam na lang natin. Ayan, may pangulam pa kami. Sobra. Mga buhay na gipo-gipo to mga idol. Ah, ayan, ito siya.
Bas dapan, dong. Bilis din. Ano, babaldan talaga. Ay mga idol, laki na ng alon. Laki na ng alon. Lakas na yung alon at saka yung hangin. Ano tayo? Ah! Woo! Laki na ng alon, dong. Dong, laki na yung alon. Yan mga idol, laki ng alon. Yan. Yan, medyo malapit na rin kami sa isla namin. Bata dong!
Ah.
<laughs> Hindi nakasama si Idol Brandon, no? Kasi pinuntahan namin doon sa magkapatid, na magkapatid kasi sila ni Idol Brandon at sa ito. Pinuntahan ko, sabi niya sumama daw sa pinsan niya na nanlambat, kaya kami na lang ni Idol Bandong.
Magandang gabi mga idol, nakuha ko ng binta ng isda.
Ayan, magandang gabi mga idol. Ito na, yung benta ni Idol Bandong. Laki ng kinita niya. one, two, three. three thousand. Bali ilang kilo? six kilos. Original grouper times five hundred equals three thousand. Laki ng benta mo dong ah. Kwarta-kwarta.
Karga.
Grabe, ang galing talaga mga ni Idol Bandong.
Ah, pambili ng bigas. Sater.
Mga idol, kasawarta, mami na ako.
<laughs> Ingat, ingat dong ah. Yan, galing mga mil ni Idol Bandong.